Good morning, good morning po. Ngayon po pupunta kami ni Mama sa palengke. Naglalakad po kami ni Mama papuntang palengke. O ito po, naglalakad po kami ni Mama. Di ba ang tangkad-tangkad ko kay Mama ko? At ayun na nga, nasa may DV Mart na kami at sa Puregold, magkatapat po yan na. Ay naglalakad pa rin kami ni Mama. Malapit na po kami sa palengke. At ayan na nga, nandito na kami sa palengke. Papasok na po kami sa loob ng palengke. At ayan na po, nasa loob na po kami ng palengke. Naglalakad pa rin ang mama ko papunta sa pupuntahan namin. At ayun na nga, nandito na po kami sa pupuntahan namin. Ito po, dito po bili si mama ko ng niyog. Dapat ganyan po na niyog na brown na, wag po yung green. At ayan po, kinukudkod na po ni Tita Rosalie yung ano po, yung niyog. At ayan po, pinipiga na ng babae yung niyog na binili ni Mama. At hindi na po pala need na pag bumili kayo, kayo magpiga. Meron na rin po dito, pinipiga po nila. At ayun na po, hinihintay na po ni Mama yung binili namin na gata. Ayan po, binigay na.
Hello, good morning. Nandito na po kami. Ito na po yung nabili namin, gata ng niyog. Ituturo po namin kung paano gumawa ng langis. Ang gata ng niyog, marami din benepisyo nito. Pwedeng iluto sa kwanto, sa mga isda, panggata sa isda, sa gulay, sa mga kakanin. Marami, marami din.
At kung ano-ano pa.
At kung ano-ano pa. Ngayon naman, ang gagawin natin, buksan natin ito. Ayan. Gagawin naman natin, gagawa tayo ng Langis.
langis.
At saka ano, sige, kwento mo, kuha mo na ay.
Ayan po, binubuksan na po ni Mama.
Saan natin binili ito?
Sa palengke.
Sa palengke. At saka meron na yung kwan, meron ng anong tawag nun ay may pigaan na doon. Isa lang yung niyog na binili namin. Kasi kung marami, matatagalan tayo. Kaya isa lang. At saka ito na po. Gagawa tayo ng langis kung paano gagawa. Ito po yung part 2. Tungkol sa benepisyo ng langis, ito yung part 2 niya. Ang gagawin naman natin kung paano gagawa ng langis na niyog. Kasi yung kuminsan, pag bumibili kayo sa palengke, hindi naman sa paninira sa kanila. Mayroon din yung hinahaluan na daw ng mantika, sabi nila. Kasi mahal na kasi ang kwan eh, mahal ang niyog kasi eh. Yan na lang is 35 eh, kasama na yung kudkuran at saka yung pigaan. Bis na ako na ang pipiga, sila na lang ang pipiga. O, ayan. Kumukulo na po siya.
At ito na nga po yung gata na inano ni Mama. Kumuha po siya dyan ng panghalo. Haluin na po kasi kailangan din ihalo yan para pag ano, hindi masunog. At ayan na nga po, hinalo na ni Mama.
Ito na po. Haluin natin. Iyan po, nagata na yan, magiging langis po yan ng niyog. Yung tinatawag nilang langis ng niyog yan. Ang langis ng niyog ay galing po sa gata ng niyog. Yung magulang na niyog ah, yung matanda na yung kulay brown na ba? Yun, oh, yung kwan na.
Mix mo na.
Oh, mix natin. Oh. Oh, sige.
Lumalapot siya.
Mamaya balikan natin po pag naging langis na po siya. Oh, sige, bye.
Sige po, bye.
Balikan uli mamaya.
At ayan na nga po, nagbubuo na po yung gata na niluto namin. Ayan po. Nagbabrown na din po siya konti. At ayan na po, brown na po siya.
Ayan. Ito naman po yung gamusal na sinasabi. Nilalagay naman sa kakanin, pinang-iibabaw sa kakanin, yung imbakal o nilatikan na sinasabi. Yan. Ito naman. Kaya masarap din po ito. Kaya lang pag nasubrahan mo, magtatai ka naman. Ayan na po siya. Ito na po yung langis. O, mamaya ikuan namin po doon sa loob.
Sige po.
Ayan na siya.
Good morning everyone!
Magandang umaga po, mga viewers. Kumusta na po? Ang tagal namin mga subscribers.
Mga subscribers!
Salamat po sa mga pag-subscribe at mga pagsubaybay sa amin. Pasensya na po kayo, natagalan po kami. Kailan nang dumating at saka, kwan, na inayos ni Theriza yung mga papers niya para sa transfer ng pag-aral niya. Kasi alis na siya dyan ay sa private. Mahal na kasi ang tuition fee eh. Kaya itra-transfer ko na po siya. Sige. Anong pagkukuha natin? Ito na po. Ito. Simulan na din po natin. Ay, teka muna pala. Good morning sa mga pastoral ng Gilig. Yung mga kasama ko nagdadasal tuwing Sabado. Doon sa mga nag-subscribe sa amin. At saka yung mga nandyan sa mga Nipo Mall, sa staff ni Congressman De Venecia, si Top, dyan sa opisina. Good morning sa inyong lahat. Maraming salamat sa mga pag-subscribe sa amin at pagsubaybay na rin. Thank you, thank you sa lahat po. Lahat-lahat ng mga viewers namin. Sige, tuloy mo na, anak.
Ito po yung ginawa naming langis.
Ngayong araw lang na ito.
Ayan. Kanina lang, kanina.
Mainit-init pa yan. O, kanina. Ayan po.
Mainit-init pa po yan.
Ayan. Yung binili namin sa palengke. Ito po yung sa kwanyan.
Ito po yung
Yung sa, ano ba yung sabi ko noon? Mahal na araw. Ayan na po yung ordinary day.
mahal,
Sabihin mo kung ano-ano ang bangkulay kasi nasunog yung kwan ay.
magkaiba ng kulay.
Pero okay yan, maganda yan. Mabango pa. At saka matagal ang buhay niya pag ganyan ang pagkaluto. Yung talagang lutong-luto siya. Maganda yan. Sige. Ano-ano ang mga benepisyo ng kwan, anak, ng mga langis? Panghilot, ano yon?
Panghilot,
Yung manipis ang buhok,
Yung sa buhok po, tapos
para kumapal-kapal yung buhok ninyo, kaya lagyan ng kwan, langis. Pero pag naglagay ng langis, konti lang, huwag naman yung madami, baka mamaya langgamin.
konti lang. Huwag masyadong madami.
Kasi ang langis naman, mainit-init yan. Yan din yung nilalagay sa mga kwan, yung ginigisa nating luya. Saka ano pa yun, dun sa mga, kung ano, sa mga pilay, panghilo, panhaplos nila, ano pa, pang-massage, pang-massage.
Sa mga pilay. Pang-massage.
Marami, marami, marami tayong makukuhang benepisyo dyan sa langis.
Langis.
Ayan, yan po ang paggawa ng langis. O, ano-ano pang mga kwan niya, mga benepisyo ng langis na kwan ay. Saan mo nakukuha ang langis pag ginawa mo? Sa nyog na
Sa niyog po. Patanda.
yung gata.
Ay.
Yung gata na nyog, yung kaya lang magulang na yung nyog, yung matanda na yung kulay brown na ba?
Matanda na yung brown.
O, yung brown na brown.
Wag po yung green ah.
O, wag yung green, iniinom yun para sa UTI naman yun. Ito naman, yung sa magulang na nyog, yan. Pumunta kami kanina sa kwan, palengke. Ayan. Sige. Nakita po ninyo. Bakit eh, biglang dumilim, eh. Ayan. Tingnan po ninyo yung gata. Ayan. Pasensya na po kung natagalan po kami. Baka susunod uli. Magsisimula tayo muli lagi po kasi mag-aaral na uli si Theriza, nandito na sa bahay.
July 29 po ang pasukan, malapit na.
Lapit na. Sige. O, ano, nakuha ninyo po. Sana alam na ninyo kung paano ang paggawa ng langis. Ayan po yung langis na niyog na sinasabi nila. O, sige, bye!
Bye po. Opa. Mag-opa ka din ah.
Opa. Opa. Good morning po sa inyo lahat. At God bless you. Stay safe lagi.
And please subscribe to my channel and like this video and click the bell button.
Saka, huwag naman kayo magsawa sa amin. Lagi po kayong manood at mag-subscribe. Sige po.
And pakishare din po.
Oo. Mga boss, sana naman po. Alam na ninyo, boss, kasi nagkakaedad na rin ako. At saka, pang-aral na rin ni Theriza yung mga bahay namin. O, sige, bye!
Sige po, bye!